Kumusta mga kaibigan, ngayon ay malalaman natin ang tungkol sa isang proyekto na magwawakas sa lahat ng problema sa pananalapi sa iyong buhay. Ang pangalan ng proyektong ito ay Core DeFi, mga mahusay na pinuno, dahil ang pangalan nito mismo ay nilinaw na ang Core DeFi ay gagana bilang desentralisadong pananalapi batay sa blockchain sa anyo ng Bitcoin at Ethereum. Ang Core Blockchain ay ang pinaka-advanced na unang antas ng blockchain sa mundo ngayon, at ito ay magagamit sa merkado na may napakababang supply. Noong nakalista ang Core Coin, sabay-sabay itong nakalista sa dalawampu't apat na palitan. Maaari ka ring makakuha ng higit pang impormasyon tungkol dito mula sa YouTube, Facebook, o Google. Tatalakayin natin ang tungkol sa proyekto ng Core DeFi. Ang lahat ng mga proyekto na nakita natin sa merkado sa ngayon, tulad ng Product Base, R O I, Token Binary at marami pang ibang mga proyekto na may kaugnayan sa mga barya, lahat ng mga proyektong ito ay palaging nagbibigay sa amin ng walang anuman kundi pagkalugi. Ngunit ang Core DeFi ay isandaang porsyento desentralisado, na verify, calculative, matalinong kontrata. Sa napakaliit na pakete, mababang bayad sa pagmimina at walang limitasyong antas, gumagana ito sa isang automated na ideolohiyang gumagana, na nagbibigay sa iyo ng pinakamataas na kita. Ang system na ito ay isandaang porsyento mapagkakatiwalaan, at mabilis na duplicate na negosyo. Ang Core DeFi ay lilikha ng kasaysayan, na walang konseptong nagawa sa merkado hanggang sa kasalukuyan. Walang magiging epekto sa kontrata ng Core DeFi, kung tataas o bababa ang rate ng Core Coin, sa smart contract ng Core DeFi. Ito ay palaging lilito sa iyo sa pagtaas ng pagkakasunod-sunod. Ipaalam sa amin kung paano kami makakakuha ng kita sa Core DeFi project. Ang unang kita ay F fifty income, second magic income, at ikatlong magic booster income. Ang pagpaparehistro sa Core DeFi project ay ganap na libre. At ang pag-activate ay maaaring gawin sa five dollars lamang, o higit pa. Pagkatapos ng pag-activate, makakakuha ka ng tatlong uri ng kita sa Core DeFi. Ipaalam sa amin ngayon ang tungkol sa mga kita. Ang unang kita ay fifty program income. F fifty program ay may ilang natatanging feature. Tulad nito, isang team ang sasailalim sa iyo sa auto mode. Kung mas maraming direktang sponsor ang ginagawa mo, mas maraming team ang mabubuo sa ilalim mo sa auto mode. Sa gumaganang ideolohiyang ito, maaari kang kumita ng napakagandang kita kahit na hindi nagtatrabaho. Ang pagsasara ng F fifty program ay sa araw na yon. At dito tayo makakakuha ng kita ayon sa ranggo. Ngayon alam na natin ang tungkol sa pagiging karapat-dapat na kumita sa F fifty program.
Kung na-top up mo ang iyong I D ng five dollars o higit pa, pagkatapos ay sa loob ng labinlimang araw kailangan mong magbigay ng ten dollars na negosyo sa iyong direktang. Kung hindi mo ito gagawin, ang iyong I D ay mapupunta sa hindi gumagana. Dito, maaari kang kumita ng napakagandang kita kahit na hindi nagtatrabaho. At magiging zero point five percent ang kapang ng iyong F fifty sa noon-working. Gayun din, ang kapang ng iyong kita ay magiging twenty-five cents. Kung nag-top up ka ng iyong I D ng five dollars at sa loob ng labinlimang araw ay gagawa ka ng direktang negosyo na ten dollars, ang iyong ranggo ay tatawaging associate at ang iyong kapang ay magiging zero point six na porsyento at ang iyong income kapang ay magiging maximum na hanggang thirty cents. Kung nag-top up ka ng iyong I D ng isang daang dolyar at magbibigay ng direktang negosyo ng dalawang daang dolyar, pagkatapos ay tatawagin kang isang promoter. Ngayon ang iyong F fifty kapang ay magiging zero point seven five na porsyento. At ang iyong income kapang ay magiging hanggang two dollars. Kung mag-self-top up ka ng limang daang dolyar at direktang negosyo ng libong dolyar, ikaw ay tatawaging star. Ang iyong F fifty kapang ay magiging isang porsyento at ang income kapang ay magiging ten dollars. At pagkatapos nito, kung mag-self-top up ka ng two thousand five hundred dollars at direct business na five thousand dollars, tatawagin kang silver. Ang iyong F fifty kapang ay magiging one point two five na porsyento, at ang iyong income kapang ay magiging isang daang dolyar na maximum. At kung mag-self-top up ka ng sampung libong dolyar at direktang negosyo ng dalawampung libong dolyar, tatawagin kang diamond. At ang iyong F fifty kapang ay magiging one point five na porsyento, at ang iyong income kapang ay magiging dalawang daang dolyar na maximum. At kung mag-self-top up ka ng tatlumpung libong dolyar at direktang negosyo na sixty thousand dollars, tatawagin kang Blue Diamond, at ang iyong F fifty kapang ay magiging dalawang porsyento. Sa pamamagitan nito, ang iyong income kapang ay magiging tatlong daang dolyar na maximum. At kung mag-self-top up ka ng fifty thousand dollars at direktang negosyo na one dollar, zero zero, zero zero zero, tatawagin kang Crown Diamond. Ang iyong F fifty kapang ay magiging two point five na porsyento, at ang iyong income kapang ay magiging limang daang dolyar na maximum. Sa ganitong paraan, maa-avail mo ang benepisyo ng F fifty income. Ngayon ay pag-uusapan natin ang pangalawang kita, na tinatawag na Magic Income. Ang pagsasara ng Magic Income ay lingguhan. Sa Magic Income, ang lahat ng iyong direktang sponsor ay magiging iyong direktang mga binti ng negosyo. Magagawa mong ma-avail ang maximum na sampung porsyento na benepisyo ng lahat ng mga business legs na ito, hanggang sa walang limitasyong depth level. Sa mga business legs na ito, alinman sa business leg ang may pinakamataas na business, ang magiging first leg mo, at hindi ka makakakuha ng anumang benepisyo mula sa business leg na ito.
Makakakuha ka ng dalawang porsyento na benepisyo mula sa pangalawang pinakamalaking leg, apat na porsyento mula sa ikatlong leg, anim na porsyento mula sa ikaapat na leg, walong porsyento mula sa ikalimang leg, at sampung porsyento mula sa ika-anim at higit sa lahat ng leg, hanggang sa walang limitasyong lalim. Mayroon ding capping sa Magic Income ayon sa ranggo, na ibibigay linggo-linggo ayon sa ranggo, na ang mga sumusunod: Associate Rank, tatlumpung dolyares. Ranggo ng Promoter, daang dolyar, Star Rank, tatlong daang dolyar. Ranggo ng Pilak, isang libong dolyar, ranggo ng Diamante, dalawang libong dolyar. Asul na Brilyante, tatlong libong dolyar, Koro ng Brilyante, limang libong dolyar. Ngayon ay malalaman natin ang tungkol sa ikatlong kita, na tinatawag na Magic Booster Income. Darating din sa iyo ang Magic Booster Income ayon sa iyong ranggo. Ang benepisyo ng Magic Booster Income ay hanggang sa maximum na tatlumpung porsyento ng Magic Income na iyong nakukuha. Kaya mo, ngayon, unawain natin ang higit pa tungkol sa kapang nito ng detalyado. Makakakuha ka ng Magic Booster Income ayon sa rank ng Magic Income na nakukuha mo, na ang mga sumusunod: Associate Rank, dalawang porsyento, ranggo ng Promoter, limang porsyento, Star Rank, sampung porsyento, ranggo ng Pilak, labinlimang porsyento, ranggo ng Brilyante, dalawampung porsyento, Asul na Brilyante, dalawamput limang porsyento, Crown Brilyante, tatlumpung porsyento. Ipaalam sa amin ngayon ang tungkol sa mga tuntunin at kondisyon. Labinlimang araw ang ibibigay mula sa petsa ng pag-activate para maging kwalipikado para sa limampung kita. Ang mga non-working I D ay hindi makakakuha ng Magic Income o Booster Magic Income. Ngunit maaari niyang i-top up ang kanyang I D at dagdagan ang kanyang kita. Ang pinakamababang withdrawal ay magiging ten dollars, ang maximum na pagbalik ay magiging two x, ibig sabihin, doble, at ang isang espesyal na bagay na dapat mong tandaan ay kailangan mong pumili ng oo para sa B T C at Ethereum DeFi sa pamamagitan ng pag-login gamit ang iyong I D. Kung hindi, hindi ka makakakuha ng anumang kita. Ito ay isang napakagandang konsepto ng merkado, na makikinabang sa ating lahat sa pamamagitan din ng kita sa pamamagitan ng blockchain. Ang benepisyo ng staking B T C at Ethereum sa Core Blockchain ay direktang ipapadala sa loob ng Core DeFi Smart Contract. Maligayang pagdating sa inyong lahat sa mundo ng Core DeFi. Sama-sama tayong sumakay ng bagong paglipad upang matupad ang ating mga pangarap sa pamamagitan ng Core DeFi. Ikaw kasama ang lahat ng mga pinuno ay dapat samantalahin ang mahusay na konseptong ito.